Tayo dyan. Isang 2 linggo ako nito hindi makalabas ng bahay ah.
Good luck palangga kung makalabas ka. Ano kaya ang kalalabasan ng gupit na to?
Init naman na itong nilagay mo. Pawis na. Pawis na ako.
Pwede na ito tiyagaan.
Tiyagaan pag ikaw kaya ganituin ko.
<laughs> Tiyagaan na yan, pwede na yan.
Dire-diretso kasi yung ano, ayan, pataas. Dire-diretso ganon. Yan, sabay lang, pataas.
Kita mo, practice pa lang to eh. Oh, diba? Pag-practice pa lang.
Practice na.
Magta-transform ka na by color Rabalis yan. O, diba?
Kitang-kita ko yung uka-uka.
Uka-uka. <laughs> Tiyagaan mo na nga. Yan ang kakayanan eh. Yan ang nakayanan eh.
Buti sana ko magtingin <laughs> bulag.
<laughs>
Magtitingin bulag eh.
Dalawa talaga eh. Dalawa lang naman yan eh. Hindi na bibilhin, tatanungin pa. Paano gagawin isa-isa lang yun?
Kalay pa na.
Oh. Pwede na yan. Pwede na tiyagaan yan, no? <laughs> Pwede na tiyagaan.
Nagtiyaga.
<laughs>
Ayun kasi marunong ka.
Wow.